Hello mga idol, magandang araw po sa inyong lahat dyan. So welcome back sa ating YouTube channel. Baka naman po hindi po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. So please subscribe and click notification bell para always po kayong updated sa mga panibagong video na ating i-upload dito sa ating YouTube channel. So ito guys, medyo hindi pa siya nakapag, ano, ganyan kasi yan guys eh. So ganyan po yung process ng aking window machine, no? Yan, so yung fan nakaharap dito sa ating Orange Pi, no? So ayan. So ayan. So paghawakan mo yan dyan mga idol, malamig po yan kasi po nandahil po yan sa kanyang hangin, no? So pag ganyan po mga idol, hindi po siya mag-iinit, hindi po siya maglalag. So ang gamit ko po ngayon mga idol ay WB version 5, no? So marami pong hindi pa nakakaalam sa version 5 ng ating ano po, sa ating WB Wi-Fi ng bayan. So ngayon ituturo ko po sa inyo step by step kung paano gagawin po mga idol. So dito muna tayo, itatry muna natin, no? Itong 5 natin, kapag naka-off yan, yan po yun ang tama. Dapat paglagay natin dito mga idol, hulog natin. So dapat hindi po siya tatanggap ng pera. Pero kung mag-exit po tayo, then i-connect natin sa ating wifi. Ayan po, sa mga gustong magpa-try dyan ng mga custom board, padala nyo lang po dito mga idol para ating ma-preview sa ating YouTube channel. So ayan. So PM nyo lang po ako mga idol sa for business only mga idol. Ayan. Ayan. Type natin dito mga idol is 192.1 0.0.1. So okay. So yan. Ito na yung version 5, no? Try natin
Insert your money and press connect to internet button.
tapos hulog natin. Oh, dapat ilaw yan mga idol eh. Ayan, oh. Ito po mga idol ha. Yan dapat siya mga idol. Dapat ilaw po talaga siya, no? Pag maghulog na po tayo. So hindi siya magkakain kapag naka-off yan. So ayan. So balik tayo dito. So banatan muna natin maghulog mga idol. Ayan. 15. Ayan. So then, hindi ko pa na-set up yun mga idol ha, sa loob. So ngayon mga idol ay punta po tayo sa kanyang admin. So kahit walang load po ha, kahit wala pong hulog, okay lang yan, makapasok po tayo sa admin niya. Then type na lang po natin ang admin. Yan. Sorry, nakapag ano na pala ako mga idol. Yan muna natin to, log out, no? Sa mga hindi nakakaalam sa version 5 mga idol, ito po yung admin access niya. Type nyo lang po dito yung wala na po yung old nila mga idol. Ito na po yung admin nila mga idol. Lagay ko na lang po sa description link. admin@wbpisoft, no? Soft, no? .com. Then yung password naman nito mga idol ay admin.
Yan, admin lang. Then, sign in. So, success. So, wala pa akong license. Sa mga gusto pong bumili ng license ay ilalagay po natin sa description link ang mga gustong mag-apply ng license, no? So, ayan po yung ano nila, rates. Yan. Yan, sa araw na ito mga idol ay kumita na ako ng 75 pesos. Wow, galing ah. Then dito naman mga idol, makita mo naman dito mga rates mga idol kung ano po, sino pong mga device na nag-connect dyan. And meron, makikita nyo naman po kung merong ano po, mga ganun. Pero sa ating temperature mga idol is 32.1. <clears throat> So makikita po natin yung temperature po natin. So hindi po siya masyadong mainit. So normal lang po yan, 27 to 30, no? Kasi dito naman mga idol ay nilagyan po natin ng fan, color fan. So hindi po siya masyadong ano po, kasi po iyan oh, kailangan talaga yan mga idol kasi init talaga yan pag medyo matagal na. So ayan. So hanggang dito lang muna yung mga preview po natin mga idol. Sana po ay tulungan niyo po ang aking YouTube channel sa pag-subscribe, especially the click notification bell. So para always po kayong updated sa mga panibagong video na ating i-upload dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. God bless and stay safe mga idol. Peace out.